Magandang umaga, mga kaibigan. Ito nga po pala ang ating motor na si Snipey Sniper 155 VVA B8 model 2023. So nabili po natin siya noong February 9, 2023. So ngayon ipapakita ko po sa inyo ang mga napalitan sa ating motor. So una po na napalitan dito ay ang ating side mirror kasi nga yung side mirror na stock ay napakataas, so hindi po ako komportable, so pinalitan ko po ng side mirror na maliit. So isa po sa ating pinalitan or inadjust ang itong front shock niya, no? Dahil nga ang taas-taas ng Sniper VVA na to. So hindi naman tayo pinagpala sa tangkad at nasa 5'3 lang tayo. So mahihirapan tayo sa motor. So dito naman tayo ngayon sa baba, ipapakita ko sa inyo yung kanyang sprocket. Yung sprocket naman niya ay hindi po tayo nag-racing, no? So stock lang po. So ang stock ng ating sprocket ay 46, no? So ang kanyang engine ay 15 ata or 14 kung hindi ako magkakamali. So wala po tayong binago sa ating sprocket. Stock pa rin po. Isa rin po sa ating pinalitan ay yung kanyang monoshock kasi yung stock niya ay napakataas. So yun nga yung sinasabi ko sa inyo na pinalitan din natin kasi hindi tayo pinagpala ng tangkad, no? So ipapakita ko rin sa inyo kung gaano kahaba ang inadjust ng ating front shock, no? Kasi napakataas talaga ng Sniper na to. Lahat naman siguro ng Sniper. So binawasan ko siya or pinataas ko siya ng 1 inch kaya naging lowered siya dito sa harapan. Kaya kung makikita nyo yung motor na to ay sobrang lowered talaga kasi pinalitan ko yung sa likod, yung monoshock niya, tsaka yung sa harapan niya ay pinababa ko na, pinalowered ko ng 1 inch. So sakto-sakto lang sa ating height. So ngayon ipapakita ko naman sa inyo yung ating dashboard. So napakaganda, napakalinis, wala pang gasgas, no, kasi inaalagaan natin yung motor natin. So ito nga pa pala yung ating odo sa ating motor, 8,476 sa loob ng 11 months kasi nga nagamit na natin to sa pangmalayuan na mga biyahe. So yun lang kasi wala pa naman tayong maraming nabago sa ating motor. Yung front lang at saka yung likod na shock at saka yung side mirror lang. So wala pa naman tayong maraming nabago. So sana andyan pa rin kayo sa ating pagbabago sa ating motor. Salamat nga pala sa panonood. Thank you.